Natin. Hello, mga person. Ayan. Hello, hello, mga person. <clears throat> Mag-ano muna tayo ngayon. Mag-update tayo sa ating kaganapan. Update natin ng mukha natin. Ayun, sa aking last video, mga person, ay yung mukha ko ay nasusunog sa mainit. So, ngayon, ito na po ang resulta ng ating mukha. Ayan, okay na siya. Wala na siya yung nasunog. Dahil ano siya, sobrang init. So, nilagyan ko siya yung cream na hindi ko pala napakita, parang Propane. Ano ba yun? Hindi ko alam kung anong pangalan. Basta cream siya. Hindi ko na siya nilagay. Tapos, nagma-mild soap na po ako ngayon. Hindi na ako ng mga pa-eme-eme nga man na sabon. <laughs> So, before anything else, mga person, ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng ano, pa-sweet. Kasi, ang kapatid ko ay nag-request siya na gagawa daw ako ng Maja Blanca. Pero hindi ko alam kung ma-perfect ko ba siya. Pero magawaan ko siya.
Paano masabi?
Gumagawa ako. Gumawa na ako dati pero hindi ko alam kung tama ba siya kasi wala tayong pa ano. So actually, mga person, hindi talaga ako perfect gumagawa ng ano. Lagyan natin siya ng, ito yung ginagamit natin, cornstarch. So, ayan. Ito na nga, before anything else, bago natin umpisahan tong mga kaganapan natin, mga person, yung kusina ko sobrang <laughs> and look at my kitchen, it's so dirty, my God.
Oh my God!
God. Mano siya, hindi ko maintindihan kung anong kaganapan ng ating kitchen. So, ito na nga, dito tayo, pwesto tayo dahil prepare natin. Talagang, hindi ko talaga maintindihan ang kusina ko, mga person. Ayan, dyan tayo para hindi tayo masyadong medyo mataba na si Inday. Hindi natin mararamdaman ang ating kaganapan dito sa kusinang to dahil sobrang magulo. Kasi dinner kasi siya, guys. Nangihina ako pag maraming gawain dito sa kusina. Guys, solo lang, solo lang tayo. Ayan, kukuha tayo ng Coco Mama. Kasi yung Coco Mama, guys, ang ano siya, okay siya na gagamitin sa pang fresh milk. So, ayan, meron tayong Coco Mama, ayan. Ayan, Coco Mama, shout out baka naman. <laughs> Masarap siya, as in, okay na okay siya. Okay na siguro itong tatlo. Itatry muna natin. Pero damihan natin dahil sarapan daw natin kasi sa kaarawan niya. Birthday kasi ng kapatid ko, mga person. Ayan. Ang request lang niya sa kanyang kaarawan is gagawa tayo ng Maja Blanca.
Meron kasi ilalagay yan sa maha. Yung parang jelly siya. Hindi nyo nakita kung saan ako napunta, di ba? <laughs> Yung nag-jelly siya. Hindi ko alam kung paano yan ginagawa. Ma-perfect naman. Hindi ko alam kung perfect siya. Basta, gagawa tayo ng sweet. Anong kailangan mo, dong? So, ayan na nga. Dumating <laughs> yung alaga ni Lynn. Mga person. Kaya hindi nakapag ano. Dumating yung alaga niya. Bago ko siya i-ano, kailangan ko muna siyang i-mix dito. Ay, hindi nyo nakita kung anong ginagawa ko, di ba? Ito na ang mahirap kasi wala tayong stand. Ay, alam ko na kung saan. <laughs> Dito, di ba, magulo ang vlog ni Inday. So, ayan, baba natin. Yan. Imimix ko muna siya, guys. Ayan, para mas masarap. Tapos, ang ilalagay ko dito is, sana may condense kami dito. Imimix ko siya para pag ano mamaya, hindi tayo mahirapan. Para hindi siya mag, ano tawag nito? Magbuo-buo. Buo-buo ba tawag dyan? Pag imimix na natin, hindi na tayo mahirapan mag-mix, mix, mix, mix.
Ano sa klase dire?
Yan. Hello. Saan mo nang patos?
Mo ibalik. Iuli.
Ingon din na way uli nga na day uli. Ha?
Gani. Nalimot lang ko. Wa man siya nag-ingon ko.
Kundi sa tuyo butana sugar.
Kundi, siyempre.
Oh guys, narinig niyo uy, ang napkin nadala.
Hayaan mo na.
Narinig niyo guys, condense ilagay natin para mas masarap.
Nananay gata?
Yes. Sa manday pang mix ani tubig.
Mga untani?
Siyempre gata. Yeah. Meron pa siyang ginawa kanina guys, hindi ko siya na-content kasi hindi naman siya nagsabi na ano niya, lutuin niya. Ay, luto siya.
Magluluto siya. Ng masarap.
Basta gusto lang niya. Basta gusto lang niya yung ganun.
Hindi, nagsabi na ako sa'yo na magluto ako.
Wala akong stand, kaya mag-provide tayo ng kahit ano na lang igagawin natin.
Bakit? Ano pala nangyari sa stand?
<laughs> Nasira yung stand ko, hindi na tumayo. Kailangan ko na talaga bumili ng stand. Palagi na lang akong magsabi na ano.
Uutugin pala yan para tumayo. <laughs> Lo! Dito pa pala naghugas.
Hindi. Kasi pumunta pa ako doon, tapos ito magawa ko.
Effort.
Sus, murag ugma pa man siguro ni mo tulo.
Kutsiraha din. Oh.
Lagyan natin ng ano, hindi yun nakita kung ano yun. Basta yun na yun.
Hindi niyo nakita.
Ala ka.
Ang sarap ng ginawa ko, guys.
Masarap yung chicken na ginataan, mga person.
With malunggay.
Lagyan niya ng malunggay.
Ayan o. Gusto niyo makita, guys. Ayan o. Yan na lang natira, guys.
Yan.
Burot ng sabaw, guys.
Hindi ko siya na-content kasi nagluto din ako ng lunch. Tapos, siya lang naman ng kanyang <laughs> lunch.
Nagluto din siya ng kanya.
Para sa ano namin, kakainin namin.
Kain ka dito?
Yes. Ikaw, di ka pwede.
Lagay ko doon? Lagay ko doon?
Ikaw, di ka na pwede.
Bakit? Di fresh?
Pwede man. Ay, di, fresh man.
Oh.
Ang buti mo. Di ka na palit, di ba?
Mag-inom lang kong tambal. Mag-inom nagtambal, guys.
Kasi bawal siya sa mga ano, gamot lang. Meron siyang gamot. <laughs> So, ito na siya. Ayan. Makikita niyo kung paano ko ginawa yung mahadang.
Mag-gloves ko, di ko pwede maghugas ka mo.
Lagyan natin ng corn lang ilalagay natin dito, guys. Huwag tayo masyadong maglagay ng mga kahit ano-ano. Ayan. O, diba na ano na siya. Pero ayan, meron naman nagbuubo sa loob. Kailangan natin tunawin dyan. Sayang naman. Dami ko pang hugasin, mga person. Dahil content is life. Content tayo. Content natin. I-content natin. Sana matunaw. Ayan, shout out pala sa mga konting viewers ko dyan. Kahit ano lang. Kahit ilan lang kayo dyan. Manood lang kayo. So, mag-comment na din kayo mga person kung ano man i-comment nyo dyan. <laughs> Ayan. Basta may magawa lang tayo. Kailangan natin lutuin talaga yung ano. Tapos lalagyan natin ng corn. Para mahal talaga. Hindi ko alam kung anong tawag ng nilalagay. Parang para mag ano siya, parang jelly siya tingnan. Nilalagyan ba ng jelly eggs? <laughs> Nilagyan siguro. Ay, hindi. Alam ko na ano, yung water na twine ba yun? Twine man siguro tawag anang tubiga?
Lye water?
Clay?
Lye.
Lye? Kanang, di ba, nang butang ani para may
Ano sa mga kaniingon gahapon sa Carrefour nga giinan di ka buwan na bay lain?
Lye din na. Mo ni pang pa ang kuan siya nga may mo siya murag jelly-jelly ang maha mga person, ganun talaga yan siya. Ayan, kaya natin masyado kasi medyo mainit. Paluto na siya. Bango. Patay natin kasi nag-ano siya. Ang bango niya. Mabango talaga. Kasi namumuo eh. Kailangan talaga ukayin ang ukayin to. 24 hours talaga siguro ukayin to, mga person. <laughs> Abangan nyo na lang paano anong kaganap. So, ayan guys, tapos na siya. Tapos may lagyan ko ng mani. Tanan na ko siya, guys.
Hindi, akin na. Akin na luwag. Ay, luwag. Gwapo jud ning inani nga pano. Kani nga luwag ba? Nata ni wala. Sa Pilipinas. Guys, lami guys.
Ayan. Happy, Happy na siya nga na siya kuan kasuko.
Happy na ako sa birthday ka. Ito lang request ko, guys.
Oo, di ba? Ayan. Ayan. Tapos yung sa akin, guys, lagyan ko siya ng mani.
Bawal ang mani,
Eh, ilagay natin sa freezer or ref pa rin. Pero palamigin muna natin. Ayan, mga person. Ayan, magdi-dinner muna tayo.
Daghan na din.
Kita kaon sa kadaghan, oh. So, mo punoon.
Ay, mga ano ta? Ano mi guys?
Ngaon nami. Muna mong dinner.
Gutom na kami, guys.
Kasi nagugutom na siya.
Ito na, magbuko na.
Pero, lagyan ko.
Ay, naman tayo tayo tubig. <laughs> Nakay tubig?
Na. Ayan, mangain tayo, guys. Lagyan ko siya ng mani.
Mani sa kanya, guys. Bawal ako niyan, guys. Deads tayo, guys. Oh, diri ilagay ang kan.
Na yan ang aking maha. Ito lang ang merong ano, guys. Ay, picture natin para sa content.
Nag-iisang may mani.
Nag-iisang mani. <laughs>